Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay August 5, 2025, Martes ng 18 linggo sa karaniwang panahon. Ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa Aklat ng Mga Bilang, chapter 12 verses 1 to 13. Noong mga araw na iyon, sina Miriam at Aaron ay nag-usap laban kay Moises tungkol sa asawa niyang taga-Kus. Ang sabi nila, si Moises lamang ba ang kinausap ng Panginoon? Hindi ba tayo man? Hindi kaila sa Panginoon ang usapan nilang ito. Si Moises naman ay mapagkumbaba, higit kanino mang nabuhay sa ibabaw ng lupa. Walang ano-ano, sina Moises, Aaron at Miriam ay tinawag ng Panginoon. Sinabi niya, "Magpunta kayong tatlo sa toldang tipanan." At nagpunta nga sila. Ang Panginoon ay bumaba sa anyo ng haliging ulap at lumagay sa pintuan ng toldang tipanan. Tinawag niya sina Aaron at Miriam. Paglapit nila, sinabi niya, "Pakinggan ninyo ito. Kung ang sino may nais kong hiranging propeta, napakikita ako sa kanya sa pangitain at kinakausap ko siya sa panaginip. Ngunit kaiba ang ginawa ko kay Moises, pagkat siya lamang ang lubos kong mapagtitiwalaan sa aking sambahayan. Kinausap ko siya ng harapan at sinabi ko sa kanya ang lahat sa maliwanag na paraan, hindi sa pamamagitan ng talinghaga. At siya lamang ang nakakita sa aking anyo. Bakit kayo nag-uusap laban sa kanya?" Pagkasabi niyon, galit na umalis ang Panginoon. Nang mawala na ang ulap sa ibabaw ng toldang tipanan, si Miriam ay namumuti sa ketong. Nang makita ito ni Aaron, sinabi niya kay Moises, "Kapatid ko, isinasamo kong huwag mo kaming parusahan dahil sa aming kamangmangan at kasamaan. Huwag mong pabayaang matulad siya sa isang buhay na patay, parang ipinanganak ng wala ang kabiyak ng katawan." Kaya si Moises ay dumaing sa Panginoon na pagalingin si Miriam.
Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat sa pagpapatuloy po ng ating pagbabasa mula sa Aklat ng Mga Bilang, at nagpapatuloy pa rin ang mga Israelita sa pangunguna ni Moises, no, sa kanilang paglalakbay, yung kanilang exile o kanilang exodus patungo sa lupang pangako. At syempre, hindi ito kakayanin ng isang tao lamang, kung kaya't marahil, no, nagtalaga pa ang Panginoon ng iba pang makakatuwang ni Moises. At dito nga sa ating unang pagbasa, si Aaron at si Miriam. Bagamat medyo hindi magandang ugali ang pinairal nitong si Miriam dahil sa inaakala niya na parang hindi patas, no? Dahil sabi nga niya, bakit ganon? Nagpapakita naman din sa atin, kinakausap din naman tayo ng Panginoon. Bakit parang si Moises yung parang may espesyal, no, na pagtatangi sa Panginoon? At hindi ito lingid sa Panginoon. Kaya nga, hinarap ng Panginoon itong tatlo at kinausap, lalo na itong si Miriam at si Aaron, at pinaliwanag na kung bakit, no, mas tinatangi niya si Moises dahil ito ang bukod tanging kanyang pinagtitiwalaan para sa sambahayan niya. At dahil doon, nagkaroon ng ketong, no, sa buong balat, sa buong katawan si Miriam. So, mga taga-subaybay, no, ng ating pagninilay, nawa, no, tingnan din natin kung at least tayo na mismo dapat ang pumipigil sa ating mga sarili kung nagkakaroon tayo ng ganitong klaseng emosyon o pakiramdam sa ating kapwa, no? Kasi hindi magtatagumpay ang isang gawain, ang isang organisasyon kung paiiralin ang ganitong pag-uugali na minsan merong talagang maglalakas ng loob na dapat siya ang manguna, dapat siya ang pakinggan, dapat siya ang bida, no? Yan yung isa sa mga termino natin, no? Kapag merong mga pabida sa isang organisasyon o sa isang proyekto, nahihirapan tayong ma-achieve yung goal at matapos yung misyon natin ng payapa. Pero ganun pa man, patuloy nawa tayo, no, na katulad ni Moises, yung mapagpakumbaba o yung kababaang loob ang mas pairalin natin kaysa yung maging mas mapagmataas tayo sa atin din mismong mga kasama. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.